Tayo. Oh, ayan ang niluto ko. Guys, welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, I'm guys, ngayon ay magluluto tayo ng Indomie. We. Indomie, gawin natin siyang pansit. Ayan ang ating ingredients, repolyo. At siyempre ang ating Indomie, sibuyas, at saka ating, wala tayong ano eh, bell pepper, kaya sili na lang hiniwa ang pahaba. Siyempre, kailangan natin lutuin muna natin sa kaldero yung ating Indomie bago natin tanggalin. Nalunod na natin yung ating Indomie sa kumukulong tubig. Palambutin lang natin siya. Tapos tanggalin natin sa tubig bago natin igisa yung ating sibuyas. Hindi na ako naglagay ng bawang dito. Sibuyas lang ang ilagay. Kailangan hindi siya masyadong lutong-luto kasi ano pa natin siya sa ating repolyo. Hindi pa, kulang pa siya, konti na lang. Tapos tanggalin na natin siya, salain na natin. Tapos igisa na natin yung ating sibuyas tsaka repolyo bago natin siya ilagay. Ayan, naglagay na na tayo ng mantika. Tapos lagay na natin sibuyas. Ayan, ilagay na natin sibuyas. Pa-brownin lang natin siya. Saka natin ilagay ang ating sili at saka repolyo. Ayan. Pa-brownin lang natin yan. Tapos lagay natin yung ano. Kaya kami mga O F W, diskarte, diskarte lang yan sa pagluluto. Ganyan kami dito sa ibang bansa. Yan, nailagay na natin yung ating sili. Paano natin bago natin ilagay yung ating repolyo. Ayan, pwede na siya. Ilagay na natin repolyo natin. Ilagay na natin repolyo. Palulutuin lang na siya. Lagay na bago natin ilagay yung ating ano, yung ating noodles na Indomie. Siya pala yung pag ano natin sa noodles ng Indomie na huwag natin masyado itapon yung sabaw nun kasi pwede natin yung ilagay dito para magpapalambot dito sa ating ano, repolyo. Siyempre, hindi natin makukumpleto yung pansit natin kung hindi natin lagyan ng toyo, di ba? Siyempre, nilagyan ko ng toyo yan. Bago natin ilagay yung mga seasoning ng Indomie, patapos natin mailagay yung ano. Nilagyan ko siya ng konting sabaw ng noodles natin. Ito, nilagay ko na siya para maluto yung ating, tapos takpan muna natin siya saglit para maluto yung ating ano, maluto yung ating repolyo. Yan, pwede na natin ilagay yung ating ano, Indomie.
Yan, halo-halo na natin ngayon. Lagyan natin mga seasoning ng ating Indomie. Yan na mga seasoning ng ating Indomie. Nailagay ko na. Yan, nailagay na natin mga seasoning ngayon. Halo-halo lang natin yan. Ayan na ating pansit na Indomie. Pansit canton na Indomie, o diba? Kaya diskarte lang talaga tayo mga O F W. Hmm, diba? Ayan, pwede na tayong kumain. Tayo. O, ayan na niluto ko. Siyempre, hindi makukumpleto yan kung walang pambansang kubos. O, diba? Ayan na yung ating ano. Ayan, o. Ayan, ating noodles. Ayan. Ayan, diskarte-diskarte lang tayo niya mga Pinoy. Diba?
Kain tayo. Ito na syempre itong kubos natin. Tikman na natin yung ating ano kung masarap na siya. Mm. Parang tayo nagluto ng pansit canton sa atin. Kaso ito Indomie version naman siya. Hindi makukumpleto yung kulang kubos. Diba?